Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos.
Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo? May isang pamamaraan na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. Nang sa ganon, siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At dapat palagi kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at dapat palagi kayong positibo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay tupiin mo ng 3 tupi ang papel. At pagkatapos hawakan mo muna ito, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos nito, ay iipit mo na itong ritual sa mismong suot na panty mo ngayon mismo. At iipit ito hanggang kailan mo gusto. Kahit nasa bahay ka lang o nasa trabaho, ay pwede mong iipit itong ritual. At kahit sa pagtulog mo ay pwede po. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At gawin mo itong ritual ngayon mismo. Basta tiwala lang talaga palagi sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.